Samantala, ganap ng bagyo ang binabantayang low pressure ng PAGASA sa labas ng P A R. Ayon sa Weather Bureau, wala itong direktang epekto sa bansa. Umiiral pa rin ang southwest monsoon o hanging habagat na nakakaapekto sa ilang parte ng bansa. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Makikita sa ating iWeather Center ang kumpol na kaulapan na dala ng southwest monsoon o hanging habagat ay nagdudulot ng mataas na tsansa ng pag-ulan sa bahagi ng kanlurang Luzon at southern portion ng Mindanao. Sa nalalabing bahagi ng bansa naman ay inaasahan ang maliwalas hanggang sa maulang panahon, pero posible pa rin ang biglaang pag-ulan dulot ng thunderstorm sa hapon at sa gabi. Samantala, as of eight A M kaninang umaga, ang binabantayang tropical depression sa labas ng Philippine Area of Responsibility ay ganap na naging tropical storm Sepat. Ayon sa PAGASA, hindi inaasahan ang pagpasok ng bagyo sa ating bansa at walang direktang epekto sa lagay ng ating panahon sa mga susunod na araw. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-one degrees Celsius at nasa seventy percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty degrees Celsius at nasa ninety percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-four to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at one hundred percent ang tsansang uulan. twenty-four to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at eighty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at ninety percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-five to thirty-two degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at fifty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa seventy percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur, ma-, makakaranas ng eighteen to twenty-five degrees Celsius ang agwat ng temperatura at na-, nasa ninety percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five twenty-nine ng umaga at lumubog ng six twenty-eight ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center. Liz Miro, IMINDS, Philippines.